Ano, nagtinda po siya ng uling. Ayan, nagtinda ng uling. <laughs> Sige na, dito ka na. Kain na. Wala pala silang pagkain.
Oo.
O, dito ka na. Gawa po. Ganito lang po kasimple. Oh, kanyang mga ano, alaga.
Buti di sila umalis na.
Oo.
Nandiyan eh.
Hindi namin pinakawalan. Kumain na sila. Ayan, oh.
Nagutom siguro rin eh.
May <coughs> thermos ka na dyan.
Bumili ko saging eh. Bigat nito yung saging eh.
O, hindi ka sumakay.
Hindi. Lakad lang ako dyan.
Grabe. Ayan, namili si Kuya Ben. Oh, mag-ano ka muna ng coke. Bigyan mo siya yan sa baso. Tinanim ko na yung mga ano eh. Naglinis na ako.
May pantanim pa ng mais? Wala pa.
Wala pa kasi akala ko hindi pa umulan eh. Kailan natin itatanim? August, July.
Hindi. Maganda nga ngayon ah.
O sige, maglinis ka na lang.
Oh, damuhan ko yung nandun, no?
O, linisan mo. Basta pagdating namin, kahit kami magtanim.
Kasi maganda yung tumubo na yung damo.
Wala na ba dyan si ano?
Nandyan eh.
Ah. Eh, pwede naman magtanim doon.
Oo.
O, di linisan mo pag ano, makabalik.
<laughs>
O, bigay mo na siya. Uminom ka muna.
Dito.
Andun din yung tinapay mo.
Gugulay ako ng ano, katnga, gabi.
May nyug ka rin.
Oh, gata, may gata ako dyan eh. Matagal naman ano, ano.
Andun yung katsalis. Ito pala, Kuya Ben, oh, ilagay mo doon sa nababasa ka. Ito.
Oo, oo.
Oo. Ipagdugtong-dugtong mo lang. Kasi yung ano nga dyan, dinugtong na namin. Tinakpan na namin. Kaso lang yung doon kung saan ka natutuluan.
Oo, may tumutulo dyan.
O, doon mo ilagay. Tapos pag mahangin, mababasa ka. Doon mo. Doon mo ilagay. Ito tubig.
Ito, oh.
Hindi pa nabuksan yan. Nag-igib ako. Isang ano lang, naglinis na rin ako dyan.
Di ba may matubig pa dyan, oh? Maraming tubig eh. Ayan, oh.
Eh,
Tubig eh.
binilhan ka na rin namin ng kaldero. May ano yan, may kanin na yan, may ulam. Baw.
Dami ng kaldero pa niya.
Eh, hindi palitan mo na para yung ano, magpakulo ka, ilagay mo sa thermos para laging mainit ang inumin mo.
Eh, senior citizen.
Ito pala, yung kaserola.
Oo, hinugasan ko.
Di ba may tubig pa doon?
May, oh, hindi nga ako nakapuno ng isang ano eh.
Kunti na lang ang tubig doon.
Hindi ko nga napuno yan, oh.
Kasi inigaban ko kanina. Pinapaligo ko eh. Naligo.